Alright, good morning. Isa pong magandang umaga sa ating pong mga taga-subaybay. Dito po yan sa channel ni Kuya DannTV Vlog. Alright, time check po tayo. Meron na po tayong alas singko treinta y singko in the morning. Ngayon pong araw ng Sabado, October twenty-five, twenty twenty-five. Alright, syempre si Kuya Dan ay may nararamdaman pa. Tinamaan po tayo ng uh, trangkaso. Ilang araw na po. Pasensya na po kayo. Uh, last uh, L S po natin ay hindi po natin natapos. Gawa nga po ng medyo iba ang pakiramdam ni Kuya Dan. So until now, mga ilang araw na ay uh, still <laughs> may nararamdaman pa po tayong trangkaso. But then, hindi po yun ang importante. Ang mahalaga po ay itong ibabahagi ko po sa inyong uh, vlog. Because katulad po ng nabanggit ko sa inyo nung mga nakaraan na isi-share ko po ito sa inyo na kung saan po dito sa aking room may kasama po ako ritong uh, ibon na kung saan dito na po siya nakatira. Yung katulad nga po ng every time na nagla-live ako ay naririnig po ninyo yon, yung huni nila. So samahan po ninyo ako para ibahagi sa inyo kung ano po ang kanilang everyday activities pag ganito pong oras. Okay, tara po. Samahan nyo si Kuya Dan para mapakita ko po sa inyo ang sinasabi ko. Okay, so dito po tayo nagla-live. Kikita nyo naman po yan. Nandito yung ating mm, laptop. Alright, ito po yung sinasabi ko sa inyong kasama ko rito. At matagal na po siya rito. Siguro it's over a year. Yan po nakikita ninyong uh, nasa corner ng yan. Yan po ang kanilang pugad. Yan sila natutulog. Mag-asawa po sila. So every uh, five A M Nanggugulo na po sila dahil gusto na nilang lumabas. Panay na po sila lipad. Ito naman lumilipat dito. Diyan na po siya dumadapo. Pero panay huni. While naman yung asawa niya ay panay lipad. Yan, huhulihin natin ang paglipad niya. Ayan. Ikot po siya ng ikot. Kung minsan naman po ay halos um, tamaan na ako habang ako nakahiga. Ang baba na ng kanyang lipad. O ayan, yan. Tulad niyan. <laughs> Ayan, ayan. Dalawa na silang sabay na lumilipad dahil po ay gusto nila buksan ko na yan door. At sila po ay lalabas na. So yan pong activities nila. Okay, so anyway, yung isa nakalabas na rito. Dito na siya dumadaan kasi dito ko na siya hmm, pinadaan. Sumunod na rin po yung isa. Uh, minsan, dito po siya sa door dumadaan. Binubuksan ko po yan. Doon sila dumadaan. But this morning, uh, hinayaan kong open yung window para kung ako di magising ng ganun kaaga, at least mm, dito na sila dumadaan. Okay, yan po ang every morning activities nila. At um, minsan nagigising ako dahil maingay po yan. Nag-iingay po sila na talagang wala kang magagawa kundi gumising dahil malakas ang kanilang huni. Minsan naman, uh, talagang no choice at gusto kong uh, matulog ng sapat-sapat. Ayan, ang window na yan ay <clears throat> binubuksan ko para pag uh, kagising nila, gumigising po talaga sila ng mga five A M Every day po yan, namamasdan ko po yan. So, pag ganyang oras, nagigising na rin ako sa ingay nila. But uh, there were times na hindi ako magising, lalo na po kung medyo pagod tayo nung mga nakaraang hapon, o yes, hindi ako magising-gising kahit anong huni nila. So naawa naman ako na close yan, hindi ako magigising ng, ng kanilang huni. So binubuksan ko na lang yan before I'm going to sleep para, ayun, tulad nga kanina, dyan na lang sila uh, dumaan, palabas. Okay, so mamayang hapon naman po niyan, hindi sila dyan dumadaan pagpapasok. Dito, dito sila sa door. Kaya, um, pag six P M, open yan. Ito naman ay close. Para dito sila dumadaan. Pagpasok ko niyan dito ng, ng uh, mga more than six P M, nakita ko yan, nandun na sila sa pugad nilang yun. Nandun sa, sa kwarto na yun. Maliit lang, maliit lang ang kanilang pugad. Halos kasya lang silang dalawa. Minsan, nag-aaway sila. Minsan, nag-aaway sila dyan. Kaya, kung mapapansin ninyo, kung ako nagla-live, may maingay. May maingay na humuhuni. Nag-aaway sila while na sila ay magkatabi na dyan sa pugad. Oh. Nag- Nag-aaway. Hindi, hindi naman, yung para, para talaga sila nag-aaway na tapos mm, sumisigaw sila because nagkakasakitan. Yun po ang inyong naririnig kung ako po ay nagla-live. <laughs> Parang napansin niyo ni Lola and Kids na para daw mayroon nag, uh, para may sumisigaw, may hum, may umiirit na kung ano. Yun po yun, yung balin sa sayaw. So, dito po sa bahay na to ng sister ko, hindi lang yan. Hindi lang yan. Ang dami. Doon sa first floor, bawat corner, ay meron ganun. Meron mga pugad. Minsan dyan na sila nag, ah, nangingitlog. Dyan na rin sila nag-hatch. At uh, pag dyan na sila nangingitlog, nag, nagiging uh, sisiw na rin, pinapalipad na nila. So I'll give you some sample. Papakita ko rito. Dito sa may second floor na to. At makikita po ninyo yung iba pa na sinasabi ko. Okay, lapitan po natin.
Oh, like for example niyan, paglabas ko dito sa second floor, dito sa may salas. Ayan, andyan pa nga sila. Oh. Dalawa rin. Dalawa rin sila. Ayan oh, kikita nyo yan. Ako from there. Doon ako, yun ang rooms ko. Tapos, dito pa sa another corner, lumabas na rin. Ayan yung bahay niya. Lumabas na rin. Doon siya dumaan. Kasi binuksan nung uh, sister ko. Okay? So, yan lang dito sa second floor. Papakita ko sa inyo na mayroon almost tatlo na sila rito. Isa doon sa room, tinutulugan ko. Dito sa pinakasalas, dalawa. Corner na yan, saka dito. Ang tagal na po nila dyan. It's more than a year. According dun sa sister ko. At nalagi ko yan nararatnan, nadadatnan dito pag ako umuwi o bumabakasyon. So dito naman, wala na. It is another salas. Kaya ito, ino-open. Kanina nakita niyo yung sister ko, binuksan na to. Kasi nga, pag hindi pa nabubuksan yung room ko na yon at dun sa palabas na yon hanggang pa third floor, dito naman sila umi-exit. Ah, dito sila umi-exit. Okay? Alright, so yan ang aking morning uh, share. Meron lang po ako sa inyong maibahagi dahil uh, maybe tonight di pa tayo makakapag-live dahil nga po medyo mahina pa ang ating pakiramdam because of flu. Uso po rito sa mm, probinsya ang trangkaso. Even po sa Manila, according to my brother, kasi dumating yung brother ko nung kahapon. Mm, uso rin daw po doon ang trangkaso. So, babalik po tayo sa room. Gusto pa natin siyempre mag-rest. May binahagi lang po ako sa inyo ng isang <laughs> vlog na ganap. Kaganapan po rito sa mm, aking kwarto. Dito po yan sa second floor. Lumipat na rin po pala ako muli dito sa second floor dahil medyo po ay malakas ang internet natin dito. Kaya makikita po ninyo, dyan tayo nagla-live. Okay? So muli, mega love shout out sa aking pong mga members, super chatters, sa mga walang sawang sumusubaybay at sumusuporta. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Uh, next time ko na lang po muli i-enumerate ang ating pong mga members at mga super, super chats. Alright, good morning. Magpapahinga na lang muli po <laughs> tayo para naman po tuloy-tuloy ng ating paggaling mula po sa uh, flu. Okay, mula po rito sa Pandan, Ligao City, probinsya ng Albay. Dito po sa aking uh, rooms. Mega love shout out everyone. God bless us all. DannTV Vlog is now signing off. All right.